Nakatakdang ilunsad ng Pilipinas ang internet satellite na Aguila, kung saan magbibigay daan ng mas malawak na connectivity sa mga malalayo at liblib na lugar. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Game changer. Ito ang posibleng dalang epekto ng Aguila satellite sakaling ito ay matagumpay na mai-launch pagdating sa internet connectivity sa bansa ayon sa Department of Information and Communications Technology. Ang Aguila satellite ay isang satellite na dedicated o particular sa Pilipinas. Paliwanag ni Assistant Secretary Renato Paraiso, sa kasalukuyan ay may sinasagawang demand study para sa satellite communication.
We have a survey on government agencies, both on nation and local estimate demand for the country po. Ibig sabihin ho niyan, tinitingnan natin kung saan pwede siya i-deploy or yung mga uses ng satellite natin. Aside from that, we are talking to many satellite operators, yung mga OSSPs ho natin, SSPOs ho natin, yung satellite service operators and providers ho natin, and manufacturers to screen and evaluate their satellite and services. We are also coordinating with the International Telecommunications Union for revision of the International Frequency Allotment ho para naman ho sa Pilipinas.
Anya, malaki ang maitutulong nito, partikular na sa mga geographical isolated and disadvantaged o GIDA areas. Dahil sa satellite technology ito, inaasahan rin na mas makakamura ang pamahalaan dahil hindi na kinakailangan maglatag pa ng mga kable.
Pag nandyan na yung mga satellites, galing ho sa taas, ang ipoprovide nyo na hindi na infrastructure, yung mga equipment na lang para mag-receive ng mga satellite, ano na to, broad, yung bandwidth natin from the satellites para naman ho ma-distribute do sa mga within the specific area range of that.
Sinisiguro ng DICT sa publiko na kanilang ginagawa na mas magamit ito ng lubusan. Ito'y lalo't archipelago ang Pilipinas. Ibig sabihin maraming mga isla sa iba't ibang bahagi ng bansa. Samantala, bukod dito marami pang ibang proyekto ang DICT para mas magkaroon ng connectivity sa bansa tulad na lang ng pagkakaroon ng free wifi sites. Rod Lagusad para sa Bayan.